Hello! Hello mga tao! So, si ate nagtatanong. Yung agency niya daw, gusto daw paputulan yung buhok niya. Paputulan niya ba daw? Eh, wala pa daw siyang interview at wala pa naman daw siyang visa at saka at saka magme-medical pa lang daw siya. Pero, pinapaputulan na daw ng agency yung buhok niya. So, kasi sa Pilipinas kasi, may mga agency na mga, alam nyo na, sa mga makarelate, gusto agad paputulan yung buhok. So, ang advice ko sa'yo ate is, while hindi mo pa kausap yung magiging future employer mo, ang gagawin mo is, while through interview, kasi mag-usap kayo niyan, bago ka i-hire, di ba? So, ang advice ko sa'yo ate, kasi magtanong yung, magtanong yung future employer mo kung uh, may gusto ka bang malaman or uh, may gusto ka bang sabihin sa amin, ganun. At saka pwede mo din siya i- i- ano, i-insert sa conversation nyo while nag-interview siya. Uh, insert mo, ma'am, uh, do I need to cut my hair? Uh, do you uh, you required na kailangan ba putulan yung buhok ko? Maiksi ba yung buhok ko? Ganon. At kasi may, may, kasi may mga agency dyan sa Pinas na kahit hindi naman sinasabi ng employer, sila lang mismo yung nags-, nagsasabi na sabi ng employer, ganon. So, pag, pag sinabi ng employer na, uh, it's okay, walang problema, so, sabihin mo sa ano, sabihin mo sa agency mo na kausap ko na yung employer ko, okay lang daw na mataas yung buhok ko, okay lang daw tong buhok ko, ganun. Ganun lang ang ma-advise ko, just be open sa magiging future employer mo through interview, relax lang and feel comfortable lang, at saka uh, while kinakausap mo yung magiging future employer mo, uh, parang ano lang, parang relax ka lang, huwag yung kaba-kaba ka na parang bibitayin ka na. Ganon.